Welcome back mga Kaili! Dito na naman tayo at panibagong episode lang mga Kaili. Sana magugustuhan nyo. Napakasimple lang ang ating episode for today. Madaling sundan. Kung sa Bisaya pa, ang ating episode Kaili ay uh, patutin. Kaso lang wala naman tayong tuba. Kaya ibahin natin yung twist. Lalagyan natin siya ng twist. Babaguhin natin yung luto Kaili. Napakasimple lang. Luluto tayo ng buong manok pero gagamitin natin yung Sprite. Kaya makikita nyo Kaili yung mga sangkap natin, napakasimple lang. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Kaya tara Kaili, kung handa na kayo, tara, papakita ko ang aming simpleng sangkap. Tara, let's go! Tara Kaili, papakita ko yung sangkap natin. Ito Kaili, yung buong manok natin. Yan, napakasimple lang. Bago natin siya lulutuin, ipopride natin siya ng kunti. Bago lulutuin natin sa Sprite. Yan yung Sprite natin Kaili dahil nga wala tayong tuba. Uh, mas masarap sana kung may tuba. Yung sariwang tuba, yung bagong kuha. Kaso lang wala. Wala naman tayo dito sa Manila Kaili. Kaya gagamitin tayo ng Sprite para simple rin yung kalalabasan Kaili ng patuti na manok na Binisaya style. Kaya ito yung sangkap niya. Meron tayong sibuyas, bawang, pamintang durog, oyster sauce, at gagamit tayo ng chicken cubes para buong buo talaga ang lasa ng ating nilulutong manok. Tapos lemongrass Kaili ilalagay natin sa loob ng tiyan. Pasensya na kayo sa lemongrass ko Kaili, medyo tuyot na, nalagay sa rep, tumagal. At meron tayong Knorr liquid seasoning, baka naman. At siyempre Kaili ang ating soy sauce o toyo. Sprite natin. Yan Kaili, ayusin ko lang to. Uh, ipo-fried lang natin to siya ng bahagya bago natin lulutuin ang ating manok.
Sige na pa.
Yan Kaili, bago natin ipo-fried ng konti, lalagyan natin siya ng lemongrass para mas bumango. Simple lang to Kaili, yung sangkap natin at kayang-kayang abutin. Hindi na to maraming sangkap. Kung nasa probinsya tayo Kaili, halos wala tayong bibilhin dahil yung ibang sangkap natin, lalagyan natin ng asin. Yung ibang sangkap natin ay nasa paligid lang. Yan Kaili, pa-fried na natin yan dahil tapos na.
Sige na pa.
Yan Kaili, habang inayos na nga na ko yung sangkap, tayo ay nagpapainit ng mantika, ipa-fried muna natin ng konti ang ating manok. Kaili, lalagay lang natin yung manok natin dahil mainit na rin yung mantika, pa-fried lang natin to siya ng konti.
Yan Kaili, update tayo mamaya. Yan Kaili, habang nagpa-fried tayo, yung anak ko inayos na yung sangkap dahil napakasimple lang naman yung sangkap natin. Sibuyas at bawang lang Kaili para sa ating simpleng recipe. Kaya at madaling sundan Kaili. Sana magugustuhan nyo at tapusin nyo hanggang sa dulo yung video natin kung paano natin ginawa ang ating buong manok na lulutuin natin sa Sprite. Kaya update din tayo ulit mamaya Kaili. Babalikan natin yung pina-fried nating manok. Yan Kaili, balikan na natin ang ating manok. Wow! Ang bango Kaili sa lemongrass na nilagay natin. Babalik rin na natin Kaili bago natin siya lulutuin. Yan Kaili, pina-golden brown lang natin siya ng konti. Yan Kaili, habang pinapaluto natin yung kabilang side, mag-shout out muna tayo sa ating mga sulit at silent view. Yung Kaili, habang binabaliktad natin yung chicken natin, magsha-shout out muna tayo sa ating mga sulit at silent viewers dyan. Shout out Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Mids in Japan.
Shout out.
Jimboy Laurizo from Rome, Italy.
Shout out.
Uh, Tuna's Diary.
Shout out.
Joey Isinaris Vlog.
Shout out.
Bongo T V.
Shout out.
Edwin T V.
Shout out.
K M T Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Zambales Spear Fishing.
Shout out.
Uh, Mami Vlog from Bicol. Ma, maraming maraming salamat sa pagtangkilik mo sa aming mga ginagawa at sa araw-araw. Kaya thank you so much. Kaya maraming maraming salamat sa iyo. Kaya Coffee Boys, shout out sa inyo dyan mga Coffee Boys. Istolano Group, Alabang Boys, Sonora Boys, And E C X ng Cameroon, Q M D Department, Jipoy Oy, Gilbert Santos, Hero, Chris Molina, Kim De La Vega, Glenn Agaton, Lorenzo Borja, Jid Andrade, And Fernando Canyo,
Shout out. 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 Shout out.
And Gerald Abilia.
Shout out.
Kaya shout out sa inyo dyan mga sulit at silent viewers natin dyan, lalo na yung mga O F W natin na ibang klima ngayon, nag, nag, uh, nag-snow ang kanilang mga lugar. Kaya ingat kayo palagi ma'am, at maraming maraming salamat sa walang sawang subaybay at panonood sa aking mga munting niluluto. Kaya yung mga sulit natin dyan ngayon, napakasimple lang ang ating episode at kayang-kayang kayang-kayang abutin para sa ating episode for today. Napakasimple lang. Uh, ang Pwede namang hindi kayo gumamit ng Sprite, pwede naman tubig, Kaili. Lalagyan nyo lang ng asukal para medyo may tamis. Kaya napakasimple lang, Kaili, para-paraan lang para kayo ay makakatipid. Ang mahalaga, meron kayong guide kung paano natin lulutuin ang isang buong manok sa Sprite. Kaya tara Kaili, balikan na natin. Baka nasunog na ang ating piniprito. Anong episode natin for today?
Ano?
<laughs> Huwag nang bigyan ng jacket yan. <laughs> Ang episode natin for today, Kaili, patutin na Binisaya style. Episode natin.
Patutin.
<laughs> Yun mga Kaili, balikan na natin ang ating pina-fried na manok para tayo ay makakain na at lulutuin pa natin yan, Kaili, sa Sprite. Tara, tara na, let's go! Yung Kaili, pagkalipas ng ilang minuto, babalikan na natin ang ating pina-fried na manok. Baka nasunog na. Wow! Pwede pwede na to, Kaili. Yan. Pina-fried lang natin to siya natin, Kaili, para mas maging ano, maging tender, Kaili, at babango. Yan, Kaili, tanggalin na natin yan para ayusin na natin yung sangkap. Kunin na natin yan, Kaili, para maluto na siya. Yan. Lagay na natin sa ating mahiwagang planggana. Planggana muna tayo, Kaili, dahil wala pa tayong lagyanan. Yan. Babawasan natin ng mantika yan, Kaili, para magpa-fry tayo, magano tayo, gigisa na tayo sangkap. Yan na, Kaili, binawasan lang natin yung mantika para hindi gano'n siyang marami. Ilalagay na natin yung bawang. Mikos lang natin to, Kaili, hanggang mag-golden brown. Hindi na natin hinugasan yung kawali, Kaili, dahil malinis naman yan. Pinagpa-fried lang natin sa ating manok. Yan lang natin maluto yung mag-golden brown yung bawang bago natin ilagay ang ating sibuyas. Yan, Kaili, golden brown na yung bawang natin. Ilagay na natin yung sibuyas. Yan. Para ilalagay na natin yung manok. Yan. Para makahabhab na tayo, Kaili, dahil gabi na rin, Kaili. Uh, malapit na rin, Kaili, mag eight thirty. Yan, Kaili. Lagay na natin yung Sprite natin. Yan, Kaili, buksan na natin yung Sprite natin. Yan. Ilalagay na natin yan dito, Kaili.
Yan. Ito yung nagpapasarap Kaili sa ating lulutuin ngayon ng manok. Yan. Mikos lang natin yan Kaili para mamaya ilalagay na natin yung manok. At ilalag maglalagay na tayo rito Kaili ng oyster sauce. Yan Kaili, lagay na natin yung oyster sauce para magkalasa na. Para mamaya ilalagay na natin yung manok natin na buo na pina-fried. Tapos para lasang-lasa talaga Kaili, maglalagay tayo ng Knorr. Knorr chicken cubes. Yan, lalagay na natin yan. Pero maglalagay na tayo ng pamintang durog para ay dagdag aroma para sa ating niluluto Kaili. Yan. Pre, maglalagay na tayo ng toyo. Habang hindi pa kumukulo, isang sandok lang Kaili yung toyo natin na ilalagay. Yan. Tapos maglalagay tayo ng Knorr liquid seasoning, baka naman. Yan. Mikos lang natin yan Kaili. Pag kumulo, saka na natin ilagay ang ating manok. Wow! Napakasimple lang to Kaili para sa ating episode for today at madaling sundan. Yan. Pakuluin lang natin to Kaili para mamaya ilagay na natin yung manok. Takpan muna natin. Kaili, pagkalipas ng limang minuto, balikan natin. Wow, kumukulo na. Ang bango. Ilalagay na natin Kaili yung manok natin. Wow! Yan Kaili para sa ating simpleng episode yan. Lalagay lang natin yan Kaili hanggang maubos yung sarsa nito Kaili. Para mag-absorb talaga sa loob ng manok ang ating mga nilalagay na ingredient kahit simple lang. Yan. Palalaputin natin to Kaili yung sarsa niya. Yan, balikan na lang natin ulit yan mamaya Kaili. Kaya pinapride natin ng kunti yan Kaili para magkaroon siya ng aroma at hindi maglasog-lasog yung balat niya. Kaya yan yung purpose niyan Kaili, kaya natin pinapride. Kaya takpan muna natin yan, balikan natin yan mamaya. Pagkalipas ng limang minuto, babalikan na natin. Wow! Uh, uh, uh. Ang bango na Kaili. Talagang pati si Boy Mukbang Kaili nagugutom na. Yan.
Tapos babaliktarin lang natin ito mamaya Kaili hanggang maubos yung sarsa niya Kaili. Para yung sarsa na to papasok talaga doon sa laman ng manok. Kaya napakasimple lang Kaili, pero ang kalalabasan talagang one hundred one percent. Lalo na yung pagluluto Kaili ay nasa puso mo. Yan. Baliktarin lang natin Kaili para yung mga ingredients niya, pati sa likod, magkaroon yan Kaili. Kaya takpan muna natin yan Kaili. Balikan na lang natin ulit yan mamaya. Pagkalipas ng ilang minuto, balikan na natin Kaili. Wow! Hu, hu, hu. Napakabango na Kaili. Kailangan maubos lang tong sarsa niya para kapit na kapit doon sa laman ng manok. Kaya napakasimple lang to Kaili, kaso lang medyo matyaga lang ang pagluluto Kaili para talagang one hundred one percent ang iyong ginagawa. Yan. Kunti na lang yan Kaili. Kasi kunti na lang yung sauce niya para habhaba na rin. Takpan man natin to Kaili, balikan na lang natin ulit mamaya. Kaili, balikan natin ang ating niluluto. Wow! Kunti na lang Kaili, namamula-mula na. At yung sauce natin Kaili, lumalapot na rin. Pwedeng pwede na sana to Kaili. Kasi lang kailangan natin siyang ubusin yung sarsa niya para kapit na kapit talaga doon sa manok. Wow! Yan Kaili oh. Itsura pa lang Kaili, panalo na para sa ating simpleng recipe. Kung sa Bisaya to Kaili, patutin. Kaso lang hindi to ba ang ginamit natin Kaili, Sprite. Kaya ang tawag nito Kaili, buong manok niluto sa Sprite. Wow, wow, wow. Kaili, malapot na yung sarsa niya oh. Ayan lang natin yung Kaili, lumapot at baliktarin natin. Balik-balik rin lang natin Kaili para yung ano niya, kabilaan magkalasa. Dandahan lang. Ooh. Wow! Yan Kaili, lumalabas na yung tanglad natin o lemongrass. Yan oh. Ooh! Sarsa pa lang Kaili, ulam na oh. Wow! Kunti na lang to Kaili at maluluto na. Takpan muna natin yan. Balikan na lang natin ulit mamaya.
Yan Kaili, pagkalipas ng ilang minuto, ayan na! Wow!
Paano?
Ito na yung hinahanap natin Kaili na naluto na siya at yung sarsa natin Kaili ay malapot, malapot na. Ay goods na yan Kaili. Oo. Para sa ating simpleng recipe lang Kaili, titikman na na to Kaili ng ating hurado kung okay na ba talaga yung ating ginawa. Yan. Tikman ng hurado natin yan Kaili para haba-haba na. Takpan muna natin yan. Yan na Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa natin. Ang ating buong manok na niluto sa Sprite.
Yung trolley, lamay na kayo.
Yan na Kaili, wow! Nakakagutom na talaga Kaili.
Ano?
Napakasimple lang pero talagang mapapaan ni rice ka naman Kaili at taob na naman ang kaldero nito. Maghain na tayo Kaili at kakain na. Yan na Kaili ang ating finished product. Wow! Napakasimple lang Kaili at sigurado na naman ito. Taob ang kaldero. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog. Rice ni Boy Mukbang Kaili at gutom na rin si Boy Mukbang Kaili. Wow! Tara Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, lalo mga solid natin, tara. Sumabay na kayo para sabay-sabay tayo mabubusog sa ating simpleng recipe. Rice natin Kaili. Wow, tara na. Habhaba na. Let's go! Oh my God! Wow! <clears throat> Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng recipe. Bago tayo kumain, pasalamatan natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin. Maraming salamat, mga kapatid. Maraming salamat Lord, and God bless our home.
Amen.
Amen! Ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na! Napakasimple lang ang ating episode, Kaili. Ooh! Kung sa Bisaya to Kaili, uh, patutin. Kaso lang hindi tuba yung ginamit natin. Kaya tara, lahat ng hindi po kumain dyan, Miss Laila Katagayama, Mads in Japan, Jim Boiler Rizzo from Rome, Italy. Tara, kain tayo sa inyo para sabay-sabay tayo mabubusog. Sabi mo kain tayo, Kaili.
Okay, again tayo.
Tara, Kaili. Habhaba na.
Ayoko ng
Napakasimple lang, Kaili, ang ating ginawa para sa ating manok. Kaili, nandito si Missus Kaso lang ayaw niya sa camera.
Pasahan ko.
Andito si Miss Ely Vlog. Missus Ely Vlog, Kaili. Sarap. Init.
Sarap ng sauce.
Sarap, Kaili, kaso lang ang init. Tikman mo na sa akin, Kaili. Sarap. <laughs> Tumira na si Boy Mukbang, Kaili. <laughs> Mainit nga lang, Kaili. Wow. Ayos, Kaili. Perfect. one hundred one percent ang ating ginawa. Mm. Nagkaroon siya ng bango, Kaili. Dahil nilagyan natin ng lemongrass sa loob ng kanya. Mm. Ayos. Sarap. Yung ganda, Kaili.
Yung kailangan tayo.
Hindi hindi ko mga sasarap eh.
Mm. Okay. Naubos natin yung dahon, Kaili, kaya three na naman yung ginamit natin. Ah, tara, Kaili. Sumabay na kayo. Wow! Ooh! Kaya ito dapat gagawin nyo, Kaili, kung sawa na kayo sa tinulang manok. Napakasimple lang, Kaili, para sa ating episode. Adobong manok, tinulang manok, pritong manok. Kaya ito namang style, Kaili, para iba't ibang luto ng manok ang matitikman niya. Ayos mo <laughs> Kaili. Parang wala lang. <laughs> Panalo kayo yung sarsa niya. Hmm.
Hindi.
Yeah. Kaili, pero sarap. Panalo. Mo kay Kaylee.
Yung kay, yung kay kan tayo.
Tawag na naman ng kaldero. <laughs> Tawag na naman ng kaldero Kaylee kay Boy Mukbang.
Kanin. Kanin.
Hmm. Grabe Kaylee. Panalo. Hmm. Panalo Kaylee. Kaya ayos, solve na solve Kaylee si Boy Mukbang. Hmm. Kailan maubos yan? <laughs> Ayos Kaylee, panalo. Hmm.
Sarap. Yung salsa niya Kaili, sarap. Kapit na kapit yung mga nilalagay nating ingredients sa kanya. Kuna. Grabe. Ayos Kaili. Panalo. Pwede niyo itong gawin Kaili sa pamamahay niyo. Kung paano natin siya pinasarap yung buong manok. Oh. Wow. Mm. Naantok na si Boy Mukbang Kaili dahil mag alas nuwebe na ng gabi. <laughs> Sarap. Mm. Pang ano Kaili? Pang only rice? Hmm? Wow. Panalo Kaili. Ah, solve na rin tayo Kaili. Iligpit muna namin to bago kami papaalam sa inyo. Yung Kaili at solve na naman tayo sa simpleng episode. Huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa inyong mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat.
Bye-bye.
Bye-bye!